Kayo po ba'y nakakaranas ng palagi ng inuubo, na ilang linggo na inuubo pa rin? Kayo po ba'y nakakaranas na hindi pagkakatulog? Madalas na ilang araw po kayo bago magdumi? Nakakaranas ba kayo ng pagkakataon na kayo'y nagkakaroon ng madalas na palpitation ng inyong puso? Minamahal ko mga kapatid, baka po makatulong ito ang halamang saluyot. Pero bago po tayo magpatuloy sa pagtatalakay nito, nais kong pasalamatan kayo sa inyong pag-like, pag-share ng napapanood niyong video, at sa inyo pong pag-follow po sa isa pa nating Facebook page, ang Buhay at Kalusugan Ministry, at pag-subscribe po ng ating YouTube channel, ang Buhay at Kalusugan Ministry. Okay, tayo po ay magpapatuloy mga kapatid. Ito pong saluyot ay napakahalagang pagkain. At hindi lang pagkain, napakalaking tulong para maging halamanggamot. Ang dahon po ng saluyot mga kapatid ay pwede niyong gawing gulay para po masustentuhan ang inyong pangailangan na madalas sa panghihina ng inyong katawan. Pag kayo po ay may problema sa atay, kumakabag po ang inyong kanan tagiliran sa tiyan, makatulong po ito ng malaki mga kapatid. Para palusugin ang inyong kidney, makakatulong po ito ng malaki. Kung kayo po ay nahirapan magdumi, makakatulong po ng malaki ang dahon ng saluyot. Kung kayo po ay nahirapan makatulog sa kakulangan ng inyong mga sustansya para sa dugo, kung kayo po ay madalas na nagiging malilimutin o humihina ang inyong memory, makatulong po ng malaki ang saluyot. Kung kayo po ay laging inuubo dahil sa paghina ng inyong baga o mayroong TB sa baga, makatulong po ng malaki ang dahon ng saluyot. Kung may mga amba ng problema sa inyong breast, sa inyong matres, dala ng mga bukol na nagbibigay ng panganib, mga kapatid, makatulong po ng malaki ito. Sa mga kaparaanan na pwede niyong gamitin ay inyo pong pwedeng gawin na lagain lang po ninyo ang dahon ng saluyot. Gawin lang po ninyo na huwag masyadong luto. At pagkahango po ninyo ay inyo nang medyo pigaan ng kaunting kalamansing hinog. Ayan, okay na po. Higupin nyo na yung sabaw o kainin nyo yung dahon. Makatulong na po yun sa inyong problema. O kaya, inyong i-blender ito at pwede nyo itubig ang tubig ng buko sa pagbiblender nito mga kapatid. Inumin nyo po yun sa umagang umaga. Hindi pa kayo kumakain o kay bago kayo kumain o habang kumakain o pagkatapos kumain, pwede po ninyong gawin yon, minamahal ko mga kapatid. Makatulong din ang malaki ito kung gagawin yung gulay.
Mga kapatid, ito po'y pwede niyong ihalo sa isda o sa iba pang gulay at makatulong ng malaki sa inyong mga iba't ibang problemang pangkalusugan. Pwede rin gawin nyo itong lagain kung kayo po ay mga anemic o may sintomas ng anemia, mga kapatid, ay pwede nyo pong gawin ito na inumin, lalo na pag may namamantal-mantal na po, nagkababayo-bayo ulit yung inyong mga balat. Pwede po ninyo lagain ito kasama yung ugat, pwede yung katawan ikasama, tsaka yung dahon yung magkakasama. Unahin nyo lang lagain yung ugat, yung katawan, tapos mga ilang minuto nung nalalaga, ilalagay nyo pa yung dahon, ihahapkok lang po ninyo yung dahon, minamahal ko mga kapatid, at iinumin nyo yung tubig pagkagising sa umaga at tuwing isang oras bago kumain. Ito po yung makakatulong sa iba't ibang problemang pangkalusugan, lalo na po sa dugo. Minamahal ko mga kapatid, gawin lang po ninyo ng buong sikap na may pananalangin at pasasalamat sa Diyos. Ako'y nakatitiyak, makakasumpong kayo ng pagpapala sa Kanya. Pagpalain po kayo ng Panginoon.